Sa kadugay na akong pinaabot karon makasud na jud ko ning balaya. Sa tanang balay diri sa Dapitan mao gid akong ginapaabot nga makasulod ko. Di mo gud siya basta-basta nga balay gud, di kini siya ordinaryo nga balay. Kay mao ni ang balay sa best friend ni Rizal. Ang pangalan na ning balaya guys, Balay Hamoy. Unya mao moingon ko nga dili ni siya basta-basta nga balay kay mao ni siya ang pinakakaraan nga balay diri sa Dapitan City. Tanawa ko no, eighteen ninety-three pa wa pa matao tong mga lulo ani. Unya nigsudi man ning area sa balay medyo malangay jud ka gamay. Di jud malikayan nga mapapicture ka diri. Tanawa ko no, aesthetic lang tawo no. Mura ka gidala sa karaang panahon ba. Unya ako diri napakuy-ukoy na lang pud ko para pud ko makasabay nila ba. Tanawa ko ni pultahan o sa salida ra nako ni makita ni tawo. Pero karon personal lagi ako sa mahikap gyud. Pagkaninduta gyud sa akong paminaw ani. Kay sa tinuod lang gyud guys ang mga karaan akong followers diha. Kasagaran man gyud sa akong mga video-video no kay laglag man. Pero ang tinuod gyud ang pinakapaborito gyud ako nga ganahan i-vlog kay kanang mga history history. Sa una po gyud elementary high school ko ang paborito gyud akong subject kay history. Unya pagsud ako ni marag tugkaran nila. Wala na pergudugay ako ning gihikap ning bintana sa balay. Unang taon bitaw nimo siya sa ingani nga anggol kay margaan gyud siya ng taon. Pero ang tinuod na bugat ning bintana. Marag paminaw gyud ako di siya mairog. Unya pitan akong kurtana ni kay naman di sila mga binuhi nga pawikan diri. Pitan akong lipaya ni guys kay sa tinuod lang karon pa ko kita ingani kadako nga pawikan. Duha na sila kabuok nya ilang trabaho ni tigkaon ni Bermuda. Nya ilang gwardiya ni kan gwapo kay kolor nga paro. Nya di na ta maglangay ni musuod na ta. Nya diri guys plastaron na nako ni siya pagbisuber. Di gyud ako ma-explain akong kalipay ning higayuna guys sa mga tawo nga pareha nako nga mahilig og history. Pagkaninduta gyud sa paminaw nga makasud ka ning pinakakaraan nga balay diri sa Dapitan City. Nya duda ko murag isa gyud ni siya sa pinakakaraan nga balay diri sa Pilipinas. Nagdayong sud nimo ana mao na nimo makita dayon. Akong paminaw gyud ani marakog dibalik sa panahon sa Espanyol. Mga bangko, lamisa, suga, halos tanang mga butang nga imong makita diri sa sulod mga gamit ni sila sa karaang panahon. Pareha ning galingan sa bugas o nga gigama ra sa bato. Mao man ning ginagamit sa atong mga ninuno sa una. Napay mga ingani o nga maragamit sa sultan. Kani po daw timbangan, ingani daw ang timbangan sa una. Diri po ko nakakita og karaan nga makina. Ingani day ang porma gamay ra siya. Unya markamot ra imong gamiton ani pagtuyok-tuyok. Mao na ni si Don Mariano Hamoy ang orihinal nga tag-iya ning balaya og best friend ni Rizal. Gani sa gawas nakabutang gid niyo. Na madalas gid daw dumadalaw si Rizal kay Don Mariano sa bahay na ito. Nakitaan po nako diri ang duha ka baol ni Rizal. Ang isa daw ani gikan pa sa Europe. Tanawa o tungod sa kadugay na ni mga kahuna na na si mga bangag-bangag. Naa po diri ang orihinal nga kalo ni Rizal. Unya mutuo mo sa dili kani nga chessboard mao daw ni ang ginadulaan ni Don Mariano ug Jose Rizal. Mao daw ni ilang paboritong dulaon sa una aning balaya. Naa po diri ang isa sa mga una nga kape sa Noli Me Tangere ug El Filibusterismo. Unya samtang mi nagsurusuroy diri sa sulod, wa jud ko nakapugong, nagpa-picture jud ko aning bangko. Kay paglingkod gyud nako ani akong paminaw mara jud ko gidala sa karaang panahon ba. Makakita po ka diri og uniform sa mga military sa una sa panahon sa Espanyol. Grabing kulbaa gyud ning balaya oy. Diri po ko nakakita og mga karaan nga kimuna. Kani nga mga kimuna mao pa daw ni ang gigamit ni Doña Pilar Acaylar Sagario, ang asawa ni Don Mariano. Ah, diri be magpa-picture sa ta kay manalang pang remembrance ba. Nindot pa gyud kaayo kay pwede ka magsuot-suot aning mga karaan nilang kalo dire. Unya dinhi na nisud na ta aning lawak dapit sa kwarto ni Doña Pilar. Ni diretso din ta aning kwarto niya. Ni action pa kog kahadlok ani kay ngitngit man kay sa suod gud. Unya murag naay pormang tao ba diri sa suod. Pagsiga na sa suga manikin din ni siya ni Doña Pilar. Unya kani daw nga higdaanan mao daw ni ang gigamit sa pagtabang ni Rizal pagpaanak sa unang anak nila Don Mariano ug Doña Pilar. Ing ana sila ka best friend ni Jose Rizal ug Don Mariano Hamoy. Unya tapuson na nako ning video kay naa pa ni part two. Ang part two ani inig makabalik mi diri pohon daghan pa kay kung wa maapil ning video ha. Sa part two ani mas detalyado na siya kay naa pa daw istorya ning balay nga very interesting kaayo. Salamat kay kay Ma'am Kat no ug kay Sir Fritz nga nag-imbita namo pagpanihapon diri. Para nako usa ka dakong pribilehiyo nga makasud ning balaya. Kaning karaang balay nga inyong nakita, makaingon gyud ko nga mao ni ang pinakatalagsaon nga ancestral house nga akong nasudlan. one hundred six years old na ning balaya pero kung makita ninyo ang ibabaw Okay pagyapon lang tawon. Unya pagsud na mo ani gikan sa hagdanan nga kahoy, salog nga kahoy, perte pag yung sinawa, wa jud kay makita ang mga bangag-bangag. Kay kani daw mga kahoya, perte gyud ang lig-ona ani kay gitawag ni siya ironwood. Nga bisan pa gani ang lansang daw ani mutyabaw gyud. At tanawan ninyo ning sa haligi o kani daw mga kahoya kinahanglan pa ni siya barinahon para modulot ang langsang. Unya mao na ni ang hinungdan nganong para sa kuha pinakatalagsaon nga ancestral house ni nga akong nasudlan. Kay sugod pa atong tuig nineteen nineteen sa paggama aning balaya, hantod karon ginapuy-an pagyapon ni siya. Gani sa sobra kakaraan na ning balaya kani si Sir apo sa tuhod na ni siya. Kaning balaya isa ni siya sa mga original nga ancestral house diri sa Dapitan. Gani napay picture diri ni Ferdinand Marcos nga nagmeeting-meeting sila aning balaya. Unya kani chandelier nga nagsiga pa og sa amin mga original pa ni siya nga gamit diri sa balay. Mao ni ang pangalan sa balay, Pablo Paje Ancestral House. Duol ra gini siya diri dapit sa may plaza sa Dapitan. Pero dili ni siya open for public guys ha. Kung ganahan mo mosulod mag shooting-shooting, ah, mananghid lang mo ani nila sir kay marag naara man ni sila diri permi.